Hello guys, ito dala ko na naman ang mahiwagang langganita. Punta tayo sa garden. May pipitasin tayo. So ito dapat nung isang araw pa pipitasin. Pero hindi nagawang pitasin. Kaya now, sintensya na natin sila. Siyempre yung mga bayabas ko. Marami ng bunga. Yung po malalaki. Mangga yun, oh. Jujube ko. Yo! Hindi ang jujube ko. Hitik sa bunga, oh. Kita niyo yun? Ito pa yung isang bayabas natin. Hitik din sa bulaklak. And isang turn around. Ayan guys, oh, parang gubat na po ang garden natin. Okay, so ayan na po yung mga patatas ko. Patay na po sila. Ito yun na yung mga dahon nila. So bukas, bubunutin na natin yung harvest na natin. Pakita ko lang sa inyo yung mga kamatis natin ngayon. Ayan oh. Kita nyo ba yan guys? Gusto nyo bang isang ikot nga dyan? Kita nyo ba yan? O, di ba? Hiyang-hiya naman yung kamatis ko sa bunga niya. Ito pa yung golden tomato ko. Ayan pa, oh. Kita nyo ba yon? Ito pa isa. O, di ba? Walang magawa kundi mang-inggit. Okay. So now, andito na po tayo sa paborito ni Ma'am Lenny. Si Pilinggera Lenny. Kaibigan po natin vlogger din yan. And ito po ang paborito niya. Nag-message sa akin ng isang araw, nanghihingi. So guys, ang aking talong. So, pitasin na po natin.
Yeah, okay. So yeah, isang kamay lang gamit natin. Kasi gamit natin yung isa sa paghawak sa phone. Kita niyo kung gaano kalaki, oh. Jumbo. So kung makikita niyo po guys, ang dami na pong bunga ng talong natin. And harvest na natin sila. Hindi ako makaporma dito. Kasagabal tong kamatis. Ikot nga muna tayo. Uy! Tayo sa dulo. Yan. Out of balance ako. Kaya nga pala yung mga mais natin guys. So bungahan na sila. Yung mga bulaklak na mais naglalaglagan na rin. And hopefully, maglaman sila ng magaganda. So balik tayo dito sa talong. Yan po guys, oh. Hindi kita. Ayan, oh. So, ano ba magandang gawin natin luto dyan? Kita nyo, laki. Okay, pasok tayo sa loob. Oh! Aray ko, may tinik. So ito malaki na pero hindi siya ganong kalaki katulad ng iba. Pero malaki na rin. Yan, oh. Sinintensya ng mga bunga ng talong. Yung pa isa. Last one. Ay, hindi. Meron pa pala isa. Last two. Sorry. Hindi na. Okay. Pasensya, hindi ako makaporma ng maayos. Hirap pamitas ng isang kamay lang gamit. Okay, labas muna tayo sa dulo. Okay guys, so ayan po, oh. Ilang puno ba yan? Lima? Limang puno ng talong. Ito po yung mga hinarvest natin, yung malalaki lang. And kung makikita nyo, marami pa rin pong bunga dyan na iniiwan natin. So yung malaki lang ang kinuha natin para continuous pa rin ang pagbunga nila. So ito yung pipino natin or Japanese cucumber. Tapos tayong isa. Hanap-hanap lang. Minsan kasi nakikipaglaro ng taguan ng mga bunga ng pipino ko. So kailangan masipag ka maghanap. Another one.
So ayan, may mga bunga pa yan. So bukas na yan pipitasin. So just imagine yan ah, hindi pa siya gaanong kalaki pero by tomorrow ganito na pong kalaki yan. So araw-araw po tayong nakakapitas ng pipino natin. And again, ayan po yung mga patatas. So bukas wala tayong pasok kaya i-harvest natin ng mga patatas natin. So kuha ko ng video yan para makita nyo ang pag-harvest natin. Okay. So I think that's it na lang muna. Ito yung sunflower natin. And marami ako dito na hindi nyo pa nakikita mga bagong halaman. And yung iba nakita nyo naman pero hindi nyo pa nakikita ang bunga kasi ngayon pa lang siya nagbunga po. So for me, katulad nyo, ngayon ko lang din po makikita yung bunga nila. Kasi nga mga bago kong alaga sila or bagong lagay sa garden. And later on, ipapakita ko sa inyo ang mga bago nating halaman kasi hindi ko pa siya or sila pinapakita sa inyo hanggat hindi sila nagbubunga para sabay-sabay po tayong makita ang bunga nila. And again, ayan po, gubat na po ang garden ko. So ayan, pati po yung release ng tren there. So dyan, yung mga kalabasa natin, malalaki na rin po ang bunga. So bukas, kukuha ko din sila ng separate video para makita ko sa inyo at makita nyo kung gaano kalaki mga bunga ng kalabasa natin. Dalawang klase po ang kalabasa natin. Isang green at isang white yung labas. Tapos kung gaano silang kalalaki kasi ang dami ko na nakita na bunga. And bukas kukuha na natin ang video para ibahagi ko sa inyo. So yung mga white strawberries ko nga pala nagbubungahan na rin. So ayan po. Meron pa dito. Ayan, napitasin na.
Ito, laki. Ay, sorry. Yan po, white strawberry. Pitasin na po. So, again, dito na lang po muna tayo. Hinarvest lang natin yung talong. And bukas, gagawin ko ng separate video sa mga halaman natin para mas makita nyo sila ng maayos. Kasi ang hirap ko na ng video pag isang kamay lang gamit. So bukas, kukuha na natin siya ng maayos na video para maibahagi ko sa inyo. Yung mga beans natin, patapos na, pero ayan po, nagbubunga pa rin po siya or nagbubulaklak yan. Pero malapit na rin po matapos yan. Ano, pero again, continuous pa rin po siyang nagbubunga. Ito yung isang mini tomato na tumubo dito or sumibol sa planter box natin. Ayan po. Mini tomato na bilog. So there, again, sana po nagustuhan niyo po simpleng binahagi ko sa inyo. Pinakita ko lang po sa inyo pag-harvest natin ng talong and silip sa garden natin na para na pong gubat. So, ingat po tayo lahat palagi.